What? <laughs> Si Paco ang ama ng pinagbubuntis ni George? Ang dami kasi nagtatanong kung sino ba ang ama ng pinagbubuntis ni George. Ayan, si Paco. <laughs> Eh, just lang. Siyempre si Basil pa rin. Kasi wala pang isang buwan nung mamatay si Basil. Kaya posibleng si Basil pa rin ang ama ng pinagbubuntis ni George. Kasi nung pinakilala si Peter bilang Palacios siya, <laughs> Palacios siya, na Palacios si Peter, pasyam pa lang ni Basil nun at birthday ni Tio Rodolfo. Tio? <laughs> Kapamilya ba ako ng mga Palacios? <laughs> Oo, kasi malapit na akong mabaliw kakaisip kung sino ang killer. Pero kung magkataon talaga na si Paco ang ama ng pinagbubuntis ni George, magandang laban to! Magandang away para kay Sam at George. At sa mga naiinip at nagtatanong kung bakit daw hindi pa lumalaki ang tiyan ni Sam, kasi nga wala pang forty days nung namatay naman si Paco. Biruin mo, <laughs> ang dami nang nangyari at ang dami nang namatay. Pero halos isang buwan pa lang ang nakalipas. At nakalagpas na rin tayo sa episode sixty. At balita ko, extended ang Widows War hanggang episode one hundred. That's all for now. I'm J R Zamora Dandoy, your Kapuso Show and Kapuso Serye Reactor. Nakuha ko lang pala yung video ni Carla at saka ni Rafael sa Magpakailanman.